Kausapin kita ng maayos.
Oh, maayos naman ako nakiusap sa'yo ah.
Nang, ba't di ka nagpapahawak?
Sige. Sige, sabihin mo sino gumawa niyan.
Ayoko sabihin. Hindi ka nagpapahawak.
Ayoko sabihin. O, paano ba nangyari dyan?
Ano, may aaminin ako.
Sino gumawa niyan? Oh, sige. Pagbigyan kita.
Hindi ko naman sinadya yun.
Ano hindi sinadya? Sinadya nga niya, no?
Hindi ko sinadya.
Dalawa pa, oh. Nagkasala ka, oh.
I'm sorry.
I'm sorry. Di, Nicole, di ko na yan palalampasin, Nicole.
Hindi ko yan chikinini. Bad yan.
Kasi ang dami mong rason eh. Ano ba yan?
Mosquito bite.
Hindi ganyan yung mosquito bite.
Kasi nagka-rashes. Sorry.
Kainis ka na, Nicole. Di ka na nakakatuwa.
Kaya naubos na.
Pero matamis yung ice cream din.
Ang bait talaga.
Pero ano? May ice?
Hmm? Patikim ako.
Nagtoothbrush ka ba?
Oo naman. Ano ba yun?
Ano to?
Sarap.
Sa'yo, hindi masarap.
Naubos na yung akin.
Hindi ka kasi makapaghintay. Sabi ko, sabay tayo.
Ang tagal mo kasi.
Ang sakit.
Napakainit na.
Ang sakit sa ngipin pag ano, akambi. Ano kasi pag ngayon tayo magpwesto doon sa tindahan natin eh.
Hmm?
Pag ngayon tayo magpwesto sa tindahan natin, mainit. Mas okay. Tsaka na.
Mga, ano, hapon tayo.
Malapit na hapon na.
Almost 6 or 5.
Mainit talaga. Ito talaga.
Okay ka lang?
Sakit sa ngipin. Parang nanibago ako sa'yo ngayon ah.
Bakit?
Masyadong, masyadong maalaga ka.
Siyempre.
Hindi naman ganyan dati ah.
Di ba? Dito ka.
Hmm?
Umupo ka. Ba't nakaganyan ka?
Matutok yung puwet ko dyan.
<laughs>
Merong alambre. Kaya nga ako dito para matabunan ko yung init.
Mainit ka na, tingnan mo yung ulo mo. Oh.
Para hindi ka mainitan.
Naiinitan ka. Dito ka.
Bakit?
Gusto ko dito ka eh.
Mainitan ka dito.
Hindi naman.
Ako ngayong nag-cover sa'yo eh.
Sige na, dito ka na.
Sure ka? Oh, pinapalipat dito.
Napakainit kasi.
Oh, ikaw na mainitan dyan.
Gusto ko sandalan kita.
Sandalong. Ang ba?
How's your day, baby?
Lulululu. May ganyan-ganyan ka pa ah.
Bakit? Sobrang init talaga.
Bago ako sa ano mo.
Sa? Sa alin?
The way ka mag ano.
Bakit?
Napakalambing mo.
Malambing naman ako always, oh. Oo nga.
Lambing ka ba always?
Oo.
Pero iba ngayon eh.
Bakit? Paano nasabi? Pahinga ako, please.
Ngayon ka lang makipag-share sa akin ng pagkain. Dati hindi ka makipag-share.
<laughs>
Gusto mo iba.
Hmm?
Mhm.
Wala ka ba napapansin sa akin?
Mm.
Yung haircut ko.
Okay lang, wala namang nabago sa haircut.
<laughs> Ay, wala pala. <laughs>
Wala nga.
Wala nga.
Ang ganda dito no kasi may kahoy.
Mm-mm. Tapos may mga trees din.
Mm.
<laughs>
Tumatawa. May kasalanan ka ba?
Wala, happy lang ako.
May nagawa ka bang kasalanan sa akin?
Hmm? Bakit mo naman sabi?
Tumatawa ka.
Di ba pwedeng happy lang?
Hindi
Huh?
ka ganyan. Sa pagkilala ko sa'yo, hindi ka magiging masaya.
Mm.
Baka malungkutin mong tao.
<laughs> Napakamalungkutin.
Oo nga. Hindi ka na masaya.
Tingin mo dun.
Mm. Ano yun?
Wala. May bird. <laughs>
Ano nangyari dyan sa liig mo? Bakit may ano yan?
Leg?
May...
Saan? Saan banda?
Yan oh.
Dito ka saan?
Yan oh.
Ituro mo ay, i-ano mo sa akin.
Yan oh. Ano yan?
Aray.
Anong aray?
Siyempre.
Ano yan? Bakit may pula yan?
Nag-ano kasi ako sa ng buhok ko. Tapos napaso ko.
Hmm?
Di ko sinasadya.
Hindi ganun yung paso, no?
Or I think, ano to?
Ano nangyari dyan?
Kinagat ng lamok. Kagabi, ata. Mm-mm.
Hindi ganyan yung kagat ng lamok.
Tapos, ginanyan ko kasi makati.
Yung kagat ng lamok, may ano yun, lumulubo yun.
Oo nga, pero kahapon kasi yun. I mean, kagabi.
Hmm.
Tapos, naano na siya.
Kahapon, tapos kagabi. Niloko mo na ako ah.
Yun nga. Ayaw mo ba maniwala?
Niloko mo na ako ah.
Ano niloko? Ba't kita lolokohin?
Ano nangyari dyan? Ano nangyari dyan?
Ano? Kinabras ng pusa ko.
Pero boss, ang dami mong rason, Nicole.
Nakalimutan ko nga.
Nakagat, tapos napaso, tapos nakarwas.
Karwash, anong karwash?
Ano nangyari dyan?
Karas. Nakalimutan ko nga. Basta may nangyari.
Ano nangyari?
I mean, may nangyaring ano, pagkauras, pagkalmot.
Nicole. Ano ba naman, Nicole? Grabe ka naman.
Ano ba yun?
Puti pa yun. Grabe ka sa akin.
Oo, bakit nga? Ayaw mo maniwala sa akin?
Ano yun? Chikinini yun.
Uy, bad yan. <laughs> Bakit di nagkakaganyan?
Parang sinipsip, sinipsip yan eh.
Sip. Oo nga, sinipsip ng lamok.
Hindi lamok nagsipsip yan. Tao.
Uy, <laughs>
Tao nagsipsip yan. Sino? Iwan ko sa'yo.
Uy, bawal maganyan. Uy.
Grabe ka naman, oh. Sip-sip yan, oh.
Ang nakita ko sa mga palabas.
Na ano to? Nabangga ng...
Nabaan, bangga na naman dati.
Nabangga ng kahoy.
Karwas ng ano? Anong klaseng kahoy?
Parang ganyan ay.
Taong kahoy.
<laughs> Ano ka ba dyan?
Ikaw yung ano, bakit mayroon ka ganyan, Nicole? Grabe ka naman sa akin.
Grabe.
Hindi naman kita ginaganyan ah. Maging mabuti naman ako sa'yo ah. Grabe ka talaga.
Di ba pwedeng maano lang?
Ano, na-inlove ka lang. Grabe yung tawa mo ah. Kaya palang nag-iiba ka kasi ganyan ka na.
<laughs> Ano na in love?
Baka mayroon ka ng ibang ano ha. Hmm? Ganyan ka oh. Ano ko sa'yo, Nicole? Grabe ka naman.
Ba't ayaw mo maniwala sa akin?
Paano ko maniwala? Ang dami mong rason.
Oo nga, kasi nakalimutan ko. Ano talaga yung nangyari?
Ano nangyari? Ewan ko sa'yo, Nicole. Bahala ka na dyan sa buhay mo. Ayoko na. Ayoko na. Di ko na kaya, Nicole. Grabe yung ano mo.
Hindi, huwag kang maniwala kung ayaw mo. Hindi naman kita pinipilit na maniwala.
Siyempre, kita mo, oh, meron ka ganyan, oh.
Sinabi ko na nga sa'yo.
Dami mong sinabi.
Kalimutan mo kasi.
Limutan, ano ba nangyari sa inyo?
Ano sa inyo?
Sino bang gumawa niyan? Umamin ka na.
Yung pusa nga! I mean yung lamok.
Umamin ka na, sinong gumawa niyan? Isa. Magwalay na lang tayo, Nicole.
Huwag kang magalit.
Ano? Pangit yun. Ano ba?
Huwag kang magalit.
Hindi ako magalit. Mas okay lang sabihin mo sa akin yung totoo. Sabihin mo sa akin yung totoo. Sino yung gumawa niyan? Huwag mo ko hawakan.
Dito ka muna.
Huwag mo ko hawakan.
Listen to me.
Listen to me. Huwag mo kong hawakan. Sabihin mo sa akin diretso kasi pagod na ako.
Dito ka nga, umupo ka nga.
Dito nga ako.
Oo.
Dito lang ako.
Sige na.
Sige na, dyan ka.
Kasi gusto ko kausapin kita ng maayos.
Oh. Oh, maayos naman ako nakiusap sa iyo ah.
Nang, ba't di ka nagpapahawak?
Sige ah. Sige, sabihin mo sino gumawa niyan.
Ayoko sabihin. Hindi ka nagpapahawak.
Ayoko sabihin. Ubos oras ko, alis talaga ako dito.
Sige na, Bi.
Sige na, sabihin mo na nga.
Sige na, huwag kang magalit kasi.
Sino nga gumawa niya?
O ba't ka tumatawa?
Sino nga eh. Alam ko naman hindi ako gumawa niyan eh.
<laughs> Ba't ka tumatawa?
Nicole.
Huwag kang magalit, love, love.
Kasi instead magalit ako, tatawan lang ako.
Huwag kang magalit.
Bakit ba? Ano ba nangyari dyan?
Ano, may aaminin ako.
Sinong gumawa niyan? O sige, pagbigyan kita.
Hindi ko naman sinadya yun.
Hindi sinadya. Sinadya nga niya, no?
Hindi ko sinadya.
Dalawa pa, oh. Dito sa gilid.
Ano?
Niwala pa akong kagat yan ng lamok kasi may sugat. Pero yan, sip-sip yan.
Oo, may kagat ah. Sip-sip ng ilaga?
Hindi yan ilaga ng sip-sip niyan.
<laughs>
Grabe ka, umiyak ka na, oh. Kasi totoong nagkasala ka, oh.
I'm sorry.
I'm sorry. Di, Nicole, di ko na yan palalampasin, Nicole.
Hindi ko na yan mapapalagpas.
Anong gagawin mo sa akin?
Iiwan na kita kasi meron kang ganyan. Chikinini, oh.
Hindi ko yan chikinini. Bad yan.
Kasi ang dami mong rason eh. Ano ba yan?
Mosquito bite.
Hindi ganyan yung mosquito bite.
Kasi nagka-rashes.
People bite yan.
<laughs>
Tumawa ka pa. Marami yan. Marami. Maraming taong kumagat niyan. People bite yan.
Dito ka, pumarito ka.
Wala ka.
Umupo ka!
Ayaw ko.
Sige, hindi ko aaminin.
Kasi tagal na akong nagtanong sa'yo, ano yan? Hindi mo pa sinasabi, isang oras.
Dito ka nga, dito ka.
Kakainis ka na.
Sorry.
Kakainis ka na, Nicole. Hindi ka na nakakatuwa.
Sorry. Kasi, it's a prank!
Ano ba nangyari dyan?
<laughs> Oh, tumawa ka na. Prank lang yun.
It's a prank.
Prank lang yun. Ano ka ba?
Hindi. Palusot ka lang na prank.
O ano to? Ano to nasa kamay ko? Nilagay ko kanina.
Palusot ka lang na prank. Wala kang kamera.
<laughs> Kasi, yun oh! Tingnan mo dun, tingnan mo. Oh, ano yan? Oh. <laughs> Ano yan? Oh, example ko sa'yo.
Maniwala na ako prank yan kung naka-video yan simula kanina.
Naka-video nga yun! Sinet up ko na yun. Oh, tingnan mo, tingnan mo. Same. Oh.
Hindi yan same oh. Magkaiba yan.
<laughs> Siyempre, maitim ka.
Tingnan ko.
Ano ba yan? Ayaw mo na nito. Sige, tingnan mo dun.
Tignan mo.
Na na-record ko.
Bahala ka na. Bahala ka na. Prank prank ka.
<laughs> Sorry, baby.
Video ka pa, nagba-vlog ka pa.
<laughs> Sorry.
Sorry.
Prank lang naman yan. Ba't ko magagawa sa'yo yan? Hmm? Hmm?
Muntik na nga akong umiyak.
<laughs>
Pinigilan ko lang.
Tawa ka nga ng tawa kanina. Hindi ka pang naiyak.
Siyempre, pag ako magalit, tumatawa man ako.
Ang cute mo.
Ganun man ako magalit eh.
<laughs> Yay!
Ganun ako magalit.
Happy ka na?
Hindi. Kasi gaganti ako.
Bakit?
Gaganti kita.
<laughs> Wag. Wala tayong gantihan.
Gaganti ko yung sarili.
Wala tayong gantihan.
Gaganti ko yung sarili ko kasi pinaprank-prank mo ko sa ganyan.
Oh, burahin mo.
Bahala ka na.
Burahin mo!
Dati ako ginanyan mo pa ako, sinampal mo pa ako ng kiss.
<laughs>
Tapos ganyan, yan, ganyan na naman.
So, before namin tapusin yung vlog na to, magsa-shoutout muna ako. Shoutout kina Dean Hanobas, kay Jose Jerry Paclibar, Kay Abay Solis, and kay Sir Jeremy Andolay. And shoutout din pala sa aming beloved sponsors na sina Tita Marilyn, Tito Joe, Lolo Tony, and Sir Carlos. And shoutout din kay Sir Roland P. Ganiban and Sir Michael De Los Santos. Na hindi pa nakapag-subscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell para always kayong updated sa lahat ng mga videos na upload namin. So yan lang guys. Thank you for watching!